Ah, kaibigan, oh, si ate, oh, nangangalakal. Lapitan natin. Ate, kumusta? Nangangalakal kayo, te?
Wala.
Ha?
Nakaw yung pera ko eh.
Ha?
Nakaw eh.
Ninakaw ang pera niyo?
Hmm. Wallet ko eh. Ang laki ng halaga nun, five thousand.
Hmm? Ninakaw daw mga kaibigan yung pera niya.
Yung pansin ko, wala akong pera.
Ano, ipon nyo? Ipon nyo?
Inipon. Ah, hindi, hindi na inipon. Wawala rin ito eh.
Hmm?
Wawala rin ito.
Inipon nyo yung pera na yun tapos nawala.
Oo. Ang laki ng halaga nga yun.
Hmm. Sayang.
Yun nga, may nakakuha doon sa gamit ko. Kaya sabog lahat yung damit ko eh.
May pamilya kayo, ate?
Namatay na po yung dalawa po.
Dalawang anak mo?
Yung, hindi, nanay tatay ko, hindi ko alam namatay yung dalawang yun.
Ah. Wala kayong asawa?
Ha?
Wala kayong asawa?
Ngayon pa lang.
Ha?
Ngayon mag-aasawa.
Mag-aasawa pa lang.
Oo. Ayun eh.
<laughs> Eh di wala kayong anak, ate?
Ha?
Wala kayong anak?
Eto, ngayon pa lang. Oh, ayan oh.
Medyo mahirap siyang kausap pero wala na raw siyang mga magulang at mga kapatid na lang ang kasama niya sa bahay. Kaya siya naghahanap buhay para sa sarili niya. At nakaka-proud si ate kasi sa kalagayan niyang yan, napakasipag niya. Kumita na kayo ngayong araw?
Wala nga ako kita. Ngayon pala magsisimula eh.
Wala. Bigyan ko, bigyan kita ate ng ano, pambiling bigas ha.
Oh, sige.
Pambiling bigas lang. Ito ate oh.
Ay, salamat po.
Uh, ha?
Sino po yan? Sinong ka ano nyo?
Ano po?
Yan. Nanay?
Ano po? Ano po?
Ha?
Wala, bigay ko lang sa'yo.
Hindi, yung kausap nyo. <laughs>
<laughs> Ikaw. <laughs> Ikaw yung kausap ko.
Oh, sige.
Hmm.
Maraming salamat. Happy New Year.
Ah, sige. May pambili na kayong bigas.
Oo nga.
Sa'yo umuwi, ate.
Diyan lang sa likod ng munisipyo po.
Hmm. Sino kasama niyo sa bahay niyo?
Ayun. Doon din. Sa likod nga yun.
Ha?
Sa likod munisipyo po yun.
Sino kasama niyo sa bahay niyo?
Ah, mga kapatid ko na lang po. Yan ang kuya ko. Parang hindi nila ako kapatid eh. Lagi ako inaaway yung kuya ko.
Hmm.
Pangalawang kapatid. Sa panganay.
Parati kayong inaaway.
Oo, araw-araw yan. Pag pumupunta ako. Yan na, mamaya ko ulit. Aawayin ka na. Kaya minsan, mas may naman solo ko eh. Para walang ano.
Eh, kumain ka na ba? Kumain ka na.
Hindi pa nga po eh.
Ayan, may pangkain ka na. Kumain ka na.
Oo, sige po. Salamat po. <laughs> Sige po.
<laughs> Anong pangalan mo nga pala, ate?
Ah, Merlin po.
Ah, Merlin. Ah, sige, mag-ingat ka, ate, ah.
Opo. Bye.
Ate Merlin, ingat.
Happy New Year.
Okay, thank you.
Sige po.
O baka malagasaan ka sa sasakyan.
Opo.
Hindi malaman ni ate kung saan pupunta. Parang ano si ate ah, parang special. Kaya mga kaibigan, um, nabutan lang sa natin siya ng konti. Pwede na yun, makakakain na siya nun. Cemetery po ito mga ka- mga kaibigan.